Yes guys, so welcome to my next vlog. Ang gagawin natin ngayon ay ginataang munggo. Alright, so dapat ready na ang ating mga ingredients. So kung bago ka sa aking channel, so don't forget to subscribe my channel, ZENAIDA PORCIUNCULA. Hit the button bell for your notification. Alright, see you, see you, see you sa aking vlog for today.
Ayan guys, nagpainit na tayo ng kawali sa ating kalan at nilagyan natin ang mga munggo. So this time, inahalo-halo po natin at hinihintay na natin na siya ay magkulay black. Yung medyo sunog. Ayan na guys, sunog na ang ating mga munggo at ngayon ay atin nang nilagay sa isang lalagyan. At ito na ay pinipisa-pisa natin. Yan. So, ginugulong-gulong natin sa lalagyan na may kasamang ginagamitan natin ng baso. Ayan. Pagulong-gulong. So, this time, nilagay na natin siya sa isang malaking kaserola sabay ng pagpapakulo ng ating malagkit na bigas. Ayan, kaayusan lang ang kanyang tubig at yan ay mas marami kaysa sa ating nilulutong kanin. Ayan. So para mas malasa, nilagyan ko na siya ng konting gata ng niyog para habang siya ay kumukulo, na-absorb niya na yung sarap ng ating gata. Ayan. So, ayan guys, kumukulo-kulo na. Ayan. So, medyo lumalambot-lambot na ang ating malagkit na bigas. Kasama na siyempre yung ating sunog na munggo. Ayan. I-mix, mix, mix, mix. Halu, halu, haluin nang makita natin ang kanyang development. Ayan. So, medyo meron pang matigas pa yung ating lagay na munggo at ang ating malagkit na bigas. Ayan na naman guys. Ayan. Sobrang init na yan guys. Kaya medyo malagkit na at medyo malapot-lapot na kasi ang ginamit natin ay malagkit. Ayan. So, lagyan ko siya ng isang tasang tubig. Yan, para hindi siya masyadong maging malagkit. Ayan. Kasi ayaw ng aking mister masyadong malagkit. Mas gusto niya yung medyo masabaw ng konti. Parang ganun din ang gusto niya sa sopas. Ayan. Alright, alright. Alright, so next naman, ayan, malapit na tayong maluto. Ayan, so kailangan pa nating halu-haluin. Ayan, para matiyak natin na malambot ang ating kakaining ginataang munggo. Kasi merong ayaw na bata na pag nakatikim sila ng matigas, no, ayaw nila ng kumain. Mabuti sana kung minsan lang, pero ayaw na talaga kasi akala nila ang ating munggo ay talagang matigas. So kinakailangan sa parehong malambot ang ating kanin at ang ating munggo. Ayan, alright. Okay, okay. Ayan, medyo ayos-ayos na ng konti. So, ayan, di pa kontento. Nilagyan pa natin ng konting kalahating half ng baso ng tubig para hindi naman siya masyadong lumapot. So, yung kayo na po ang bahalang mag-estimate kung gaano ang tubig ninyo sa inyong gagawing ginataang munggo. Okay? Alright. So, yan this time. So, unti-unti na yan. Ayan. So, this time, nilagyan ko siya siyempre ng asukal. Ayan. So, konti-konting asukal muna. Baka masobrahan tayo ng tamis. So, hindi na bang mainam yun sa ating katawan. Ayan. Lalo na sa mga bata. Ayan. So, titikman din natin kung okay na yung panlasa para sa buong kasama sa bahay. Ayan. So, kasi ang iba ayaw ng matamis na masyado. Yung gusto naman matamis masyado. So, ilagay mo siya sa katamtaman na tamis na iyong kakanin yan. So, nakita natin na medyo malambot na. Ilagay na natin yung kaninang kalahati doon sa isang buong sa isang sachet ng gata. So, nilagyan lang pa natin ng isa pang another na isa pang buo yan, no? Kaya isa, bali dalawang sachet na malaki na gata ng niyog. So, haluin natin. Ayan, nangangamoy na. Grabe ang aroma, guys. Aroma, sarap. Oh, masarap na. Pero guys, mas masarap kainin yan kapag yan ay malamig na o nakalagay na sa ref. Mas masarap. So, ayan. Alright. So, yan. Malapit ng talagang matitikman na ng mga bata, ng ating mga apo-apo. Ayan. So, Ayan, maganda ng kanyang pagkakulo. Lagyan natin siyempre ng konting salt. Yan, para mag-balance yung tamis at saka yung alat niya. Ayan, so lagyan natin siya ng konting-konting asin lang. Okay, so halu-haluin. Ayan, kaayusan na yan. Habang lumalamig kasi yan, lumalapot. Ayan, lumalapot yung ating nilagay na tubig kasi nga ang ating bigas dyan ay yung malagkit na bigas. Okay, halu-halu-haluin mabuti. At minsan-minsan naman ating titikman para kung okay na yung panlasa para sa lahat ng kasama sa bahay. Go, go, go! Ayan. Shout out sa mga nagpa-premiere for this Thursday. Ayan. At syempre, sa mga host nating mga magagaling. Ayan. Okay. Alright. So, ang first batch natin, syempre, ay si Inday Dayag. Ayan. At ang ating second batch ay walang kundi si kapatid Raisin PW Vlogs. And of course, ang ating third batch ay hosted by ating si Simply Ella. At finally, ang ating fourth batch ay wala iba kundi si Ann Kotik. Ayan, sana may mga umakyat na mga manganganta sa kanila o makipagdaldalan, makichika at makipagkulitan. Ayan, Bahay Kulitan Premiere Marathon today for this Thursday group. Yahoo! Woot woot! Ayan. So, ayan. Right. And of course, shout out, shout out dyan. At ating siyempre babatiin na happy, happy birthday na walang iba kundi si Master Worm. Happy, happy birthday. More blissful years to come. Ayan, yung ating mabait at masipag na kasama sa atin sa Bahay Kulitan na nangunguna sa aming mga admins ng Bahay Kulitan. Happy, happy birthday again, Master Worm. Ayan guys, ayan na yung pangalawang sachet na malaki ng gata. Ayan, so lasang-lasa na ngayon yan yung munggo natin sapagkat dalawang sachet ng gata ang ating nilagay dyan. Alright, so mix, mix, mix more, mix. Ayan, so sarap na, kakain na tayo. Ayan, okay, alright, go, go, go. Luto lang tayo ng luto. Ayan guys, alright, alright. Go, go, go.
Okay, so kitang-kita nyo guys na masarap na. Yan pa lang, no? Picture pa lang, video pa lang, talagang makita natin na siya ay masarap. Ayan, go, go, go. Right, right, right. Yes. Alright.
Ginataang munggo. Ayan. Go, go, go. Alright. So, thank you, thank you for watching my vlog for today. Thank you, thank you, thank you very much. Bye-bye. Bye-bye, bye, kulitan. Go, go, go.